Seth Fedelin palihim nga na kinukuhanan ng video si Francine habang ito ay naglalakad na at sila ay magka-holding hands. Spotted nga ang FranSeth kung saan nahuli si Seth na binivideo si Francine habang hawak nito ang kamay ng isa't isa at talaga nga namamang walang kaalam-alam si Francine. Kita naman natin na sobrang sweet ni Seth pagdating sa kanyang chin. Nagte-trending na nga ito sa social media at pinag-uusapan na nga mga fans. Sabi pa nga sa ibang post ay mahilig din ako sa ganyang kuha Yancy, aba naman sharing is caring, pasilip din kami sa mga ganyang picture mo. Iba na feel ko sa mga pa-video no Seth at pa-capture ng moments nila together, mukhang may balak siya ay compile to for the future purposes, hehe if you know what I mean. Akala ko kaming mga babae lang mahilig gumawa ng ganyan, Seth parang tinaas mo lalo ang standard ko, you're the man Barbie Seth, thank you for always appreciating and blessing my Barbie chin. Talaga nga namang ang post na ito na kumalat ay nagte-trending na sa social media.